What's up mga kapartner? For today's video mga kapartner ay uh, ang topic naman natin ngayon, kailan ba di healthy kainin ang itlog? Mga Kuha tayo dito mga kapartner ng itlog. Ito, kukunin natin tong blue, blue and green. Ito mga kapartner. Tapos dito sa may pink. Ayan mga kapartner. At samahan na natin din ng puti mga kapartner. Ayan. Bali apat yan mga kapartner. So pagmixin natin yan. Balik tayo dun sa topic natin mga kapartner. Kailan ba hindi healthy kainin ng itlog mga kapartner? Siyempre kung bugok na mga kapartner. Unang-una kung sira na mga kapartner, hindi na healthy kainin po yun mga kapartner. Pangalawa po ay kung niluto mo at ganito karami yung mantika mga kapartner. Alam naman natin ang itlog mga kapartner, mayaman sa bitamina po yan, sa protina, ganyan mga kapartner. Pero kung ganun karami yung mantikang ilalagay po natin, eh hindi na po siya healthy kainin. Pero mayroon kasi hindi naman naman natin po masisi mga kababayan natin na ganun karami magluto ng itlog mga kapartner. Kasi mas gusto po nila yung maraming mantika, pero hindi po healthy yun mga kapartner pag sobrang dami na pong mantika. Dapat ganyan lang po, yung tamang-tama lang po na malagyan konti yung pan po, ganyan, ganyan mga kapartner. At mas mabuti na rin po kung nilalagay ang itlog mga kapartner kasi wala pong uh, mantika masyado kapartner, na ang tinatamaan pa man din po ay ang puso natin mga kapartner. Yun. So ganyan lang po, ang ganda pong pagkaluto. Parang cake na po mga kapartner. Tinakpan ko lang po siya, tas slow fire. Ganyan po, oh. Parang matutuwa po yung mga kids kasi ang mga bata uh, mahilig din po sa itlog. Ganyan mga kapartner. Kahit tayo mga kapartner, mahilig din tayo, lalo na sa pangumagahan mga kapartner. Lalo kung papasok tayo sa trabaho, ganyan mga kapartner. Thank you for watching mga kapartner. God bless.